Na-experience mo na ba yung tipong na-realize mo na mahal mo pa pala yung ex mo, tapos gusto mo siyang balikan, kaso parang ayaw niya nang bumalik sa'yo?
Oo naman. At napakasakit nun. Yung sagot kasi ng ganong sitwasyon, hindi mo kasi hawak eh. Nasa sa kanya. Ikaw, ang kaya mo lang gawin is sumubok. Pero wala kang kasiguraduhan kung babalik pa siya kasi hindi mo naman siya makakontrol eh. Ako kasi tanga talaga ako magmahal noon. Noon. Parang noon, it's either gagawin ko talaga lahat or wala akong gagawin at all. So, at that time, talagang ginawa ko lahat, binuhos ko lahat, effort, pera, pa- pagmamahal, lahat ng pwedeng ibigay sa isang partner, binigay ko talaga. Pero at the end of the day, walang nangyari. Pero ang maganda dun sa nangyari sa akin is umabot ako sa punto na alam ko na kung kailan ako bibitaw. Realize ko na na, ah, wala na talagang pag-asa. Ikaw?
Ako hindi ko alam kasi na-experience ko siya ngayon. Ako kasi, pag yung partner ko, siya yung reason kung bakit kami nag-break. Like for example, kung cheating yan, hindi na ako babalik kahit pa bumalik yung taong yun. Pero kung ako yung reason kung bakit kami nag-break, pipilitin ko. Pero hindi porket ako yung reason kung bakit kami nag-break, cheating na yung reason. Actually, ngayon ko na-realize na totoo pala talaga yung ano, pinagtagpo sa maling panahon. Pero yun na nga, ngayon kasi, na-meet ko ulit yung ex ko. Tapos parang nag-relapse lahat. Tapos na-realize ko na, oo nga no, ba't ko kaya sinayang tong taong to? Alam mo ba, nung time na nangyari yon, tapos pag-uwi ko, isang buong araw kong pinag-iisipan kung tama ba yung nararamdaman ko. Kasi ako yung may kasalanan kung bakit kami nag-break. Tapos nung nagkita kami, parang gusto ko ulit yung taong yun. Mahal ko pa pala. Pero ako ngayon, gusto kong panindigan yung nararamdaman ko. Hindi dahil ito yung gusto ng puso ko, kundi dahil ito rin yung gusto ng isip ko. Alam mo, pinag-pray ko, tama ba yung nararamdaman ko, Lord God? Pero natatakot ako kasi yung taong gusto kong balikan, parang ayaw na akong balikan. Pero sabi ko nga sa sarili ko, ipapakita ko dun sa taong yun na worth it na ako, na may paninindigan na ako sa sarili ko.
Well, at least ngayon alam mo, magandang sign yan na parang sigurado ka. Kasi sabi nila, di ba, ah, at one point kapag nagmamahal tayo, dapat isa lang yung sundin natin. It's either yung isip natin o yung puso natin. Pero kapag nagkasundo yan parehas, ibig sabihin may desisyon ka na at sigurado-sigurado ka na. So nothing's gonna stop you. I mean like, kahit ano man yung gawin mo, kahit anong circumstance man. Pero baka malay mo, di ba? Baka gusto ko pa rin naman niya, natatakot lang siya. Kasi may mga ganun kasi talagang tao eh. Like for example, di ba, base doon sa kwento mo, ikaw yung nagkamali or kahit man hindi ikaw nagkamali, ikaw yung umiwas, di ba? So, gusto niya pa. Pero may hindrance na siya na, ah, baka gawin niya ulit sa akin to.
Maulit. Ah, natatakot ako.
Nakakatakot naman talaga magmahal. Talaga. Kasi lahat naman ng gawin natin dito sa mundo, isipin natin, sugal naman talaga lahat eh. Matutulog ka ngayong gabi, sigurado ka ba bukas gigising ka?
Pero eto ah, guys, hindi porket love advice yung content namin, eh perfect na kami pagdating sa isang relationship.
Totoo!
Hindi ako perfect. Inaamin ko yan, tao ako, ang dami akong pagkakamali sa buhay ko. Pero lahat ng pagkakamaling yun, pwede ko pang itama naman.
True.